Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Rica. Ang ikikwento ko po ay isang karanasang hindi ko malilimutan. Isang kababalaghan at trahedyang bumalot sa baryo namin ilang taon na ang nakaraan. Kung akala niyo po, ang mga albularyo ay tagapagligtas, minsan sila rin sanhi ng kamatayan. Sa aming liblib na baryo ng San Esteban, kilala si Mang Irog bilang isang respetadong albularyo. Matangkad siya, payat, maputi ang buhok, pero matalim ang mga mata. Palaging nakaputing kamiseta at may daladalang itim na bag na may lamang bote, ugat at tuyong dahon. Lahat ng may sakit, trangkaso, pilay, pangingisay, kahit yung sinasapian daw ng masamang espiritu, lumalapit sa kanya at kadalasan gumagaling. Pero may isang napansin ng marami habang mas dumarami ang nagpapagamot kay Mang Irog. Unti-unti ring nagiging marangya ang kanyang buhay. Mula sa kubo, naging bungalow ang bahay niya. Nagkaroon siya ng motorsiklo, flat screen, T V at kahit aircon. Isang araw ng piyesta, sa handaan ng kapitan ng baryo, nangyari ang unang trahedya. Pagkatapos kumain ng kalderetang kambing at menudong baboy, higit sa dalawampung bisita ang bigla na lang nagkandahilo. Nagsusuka, nangingisay. Dinala sila sa bayan. Pero kahit anong gawin ng mga doktor, hindi gumagaling ang mga may sakit. Doon pumasok si Mang Irog. Pumasok siya sa ospital na parang santo.
Tinawag siya ng mga pamilya ng pasyente. Tinignan niya raw ang mga ugat. Hinawakan ang noo at pinainom ng gamot mula sa sarili niyang gawa. Kinabukasan, anim sa mga pasyente ang gumaling. Pero hindi libre. Singil ni Mang Irog, twelve thousand kada isa. Yung may mga negosyo, kayang magbayad. Pero yung mahihirap, wala. At yung hindi nakabayad, isa-isang namatay. Isa sa mga di makabayad ay ang anak ni Aling Biring. Lumuhod siya sa harap ni Mang Irog. Parang awa niyo na po, Mang Irog. Wala na po akong pera. Isa lang po akong labandera. Pero malamig ang sagot ng matanda. Kung hindi mo kayang bayaran, hayaan mo na lang siyang sumunod sa kapalaran niya. Hindi madali ang paggawa ng gamot na yon. Bihira ang sangkap. Bawal ang libre. Mula noon, sa bawat handaan, may nalalason. At si Mang Irog lang palagi ang solusyon. Dito na pumasok ang bagong tauhan, si Ambo. Isang batak na lalaking laging nakikita sa kusina tuwing may handaan. Nagkukusa raw siyang tumulong. Pero napapansin ng ilan na hindi ito taga-baryo. Isang beses, sa kasal ng pinsan ko, nakita ko si Ambo habang nilalagay ang tela, pulbos na bagay sa palayok ng dinuguan. Nagduda ako. Sa tulong ng pinsan kong si Toto, sinundan namin si Ambo kinagabihan. At hindi kami nagkamali.
Dumiretso siya sa bahay ni Mang Irog. Doon nakita ni Toto ang isang eksenang hindi niya malilimutan. Ibinigay ni Ambo ang pouch ng pulbos kay Mang Irog, kapalit ng isang sobre. Hindi kami makalapit agad. Takot kami. Pero si Toto, palaban. Kumuha siya ng sample sa tirang pagkain at dinala ito sa health office sa bayan, palihim. Matapos ang ilang araw, lumabas ang resulta. Ang pagkain ay may halong organikong lason na galing sa isang halaman na hindi karaniwang ginagamit sa pagluluto. Dagdag ng doktor, ang sangkap na ito ay hindi kayang gamutin ng regular na antibiotics. Kailangan ng kontragamot na mukhang tanging si Mang Irog lang ang may alam kung paano gawin. Isang gabi, inihanda ng kapitan ang buong barangay para sa pag-aresto kay Mang Irog. Kasama ang mga pulis, pinasok nila ang bahay nito. Sa loob, nakita nila ang dami ng botelyang may label na gamot. Ngunit may ilang ding may label na panimula, panghalo at panghina. Pinaghiwalay si Mang Ambo at Mang Irog, pero parehong umamin. Lahat sila ay sakim sa handaan. Ako, sinigurado kong babalik sila sa akin. Ginawa ko lang ang nararapat. Kung gusto nilang mabuhay, dapat nilang pagbayaran, ang sabi ni Mang Irog. Ngayon, nakasuhan si Mang Irog ng murder at si Ambo ng accomplice to mass poisoning. Nakakulong na sila pareho. Pero hindi na bumalik ang tiwala ng mga tao sa albularyo. Sa aming baryo, bawat handaan ay sinisiguradong walang dayong kusinero. Lahat ng pagkain, mahigpit na binabantayan. Hindi namin malilimutan ang mga namatay. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa kasakiman ng isang taong ginamit ang panggagamot para yumaman. Kahit kapalit ay buhay ng kapwa.
Kung naantig ka sa kwento ni Rica, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-subscribe sa channel na ito. Abangan ang susunod nating kwento ng lagim. Tandaan, hindi lahat ng pagpapagaling ay tunay na gumagamot. Minsan, sila rin ang sanhi ng iyong sakit at kamatayan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.